Hello guys, welcome back to my channel. Magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang umaga. Lahat ng mga silentware, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Lahat ng mga kababayan natin OFW, magandang umaga. Dito pala kami guys, nag-update ko lang guys sa bangka guys. Magmamasilya naman kami uli guys. Magmamasilya yung maestro guys. Yung nagagawa ng bangka, masilya na naman niya guys. Kaya naman siya ng pintura guys, at saka yung epoxy. Si Tonio Banderas.
Tonio Banderas, guys.
Ayan na guys oh. Saka si Jonathan Degala. Shout out kay Atan.
Shout out guys sa mga kakilala ko dyan guys.
Lalo sa ano, Bisaya.
Sa Bisaya.
Yan na, nagliha na kami guys, magliha.
Liha guys para mamasilya guys.
Na guys, tirahin ng masilya guys. Mabilis siya magmasilya guys eh. Yan oh. Ayan na guys, oh, mabilis talaga siya magmasilya guys, oh. Ayan na mamaya guys, diyan na naman pula yan guys, baba. Maroon. Diyan puti. Yan na guys, oh, malapit na tapos guys, magmasilya na guys. Tan, abot mo yung ano tan?
Sander.
Yung extension.
Oh. Oh, yeah. Ah. Guys, ito na yung station guys. Magsander na guys.
Magsander tayo guys, magsander.
Magsander guys.
Isa mo sander ah. Dalawang sander dyan.
Tatlo ka mo.
Isa yung sander mo guys, isa.
Yung kay Butchoy gamitin mo.
Magkano ba yung Butchoy?
Oh.
Kumpanya yan.
Ha?
Hindi kay Butchoy sa kumpanya yan.
Ah, kumpanya. Gagana yun.
Ano yan?
Oo. Yun, pwede pang ano yun, pang digmaan yun. Sa akin, hindi, baka masira yun sa akin.
Sa'yo, ano yun eh.
Pang chicks lang yun
Hindi sa kumpanya.
Ha?
Hindi sa kumpanya.
Hindi.
No.
Oo.
Hindi sa kumpanya yun eh.
The next day.
So guys, at magandang umaga sa inyo lahat guys. Dito pala ako ngayon sa ano guys, bangka. At papakita ko sa inyo guys yung bangka guys na malapit na ito maibaba guys. At sana malapit na ito maibaba guys sa ano. Hindi pa natapos yung pintura guys. Ito, pakita ko sa inyo guys na tapos na to guys. Nakabitan namin itong salamin kahapon guys, hindi ko na vlog kasi ano guys, malakas ang ulan. Pinilit na namin guys kahit maulan. Ito guys oh. Ito na pinturahan guys. Sa Lunes na naman ito pinturahan guys, Lunes. Yan oh. Yan tapos na dyan sa taas guys oh, yan. Kahapon na pininturahan guys, tapos na oh. Yan. Pakita ko sa inyo guys. Yan, update ko lang kayo guys. At dito ka <clears throat> natapos na rin namin yung ibang bayog guys na tinalian. Pakita ko sa inyo guys, yan oh. Yan ang gagamitin namin tong plastic guys sa bangka guys oh. Yan oh. Kulang pa ito guys. Papakita ko lang sa inyo guys sa sunod namin gawa ito guys sa ano, yung magtali kami ng bayog guys, kung paano namin tinali guys yung bayog. Kaya ito ang plastic guys sa bangka. Kasi matibay ito guys sa kahoy guys. Kahit didikit yung lansa, hindi ito halos dito mabali guys. Yung kahoy mabali pag maano doon sa bangka, magkadikitan kami sa lansa. Yan oh. Ayan oh. Update ko lang kayo guys ha. Maraming salamat guys sa walang sawa niyo pagsubaybay niyo sa aking mga video guys. At sana suportahan niyo aking channel, maliit na kunting channel guys. Ay, munting channel, suportahan niyo guys. Maraming salamat sa inyo walang sawang subaybay niyo sa aking mga video guys. Maraming salamat. At ito guys, magpapalipad tayo ng drone guys para makita nyo ang gandang view dito guys sa bangka guys. Iyan oh.
And her gold is not in her. She's a